Ang laki-laki mong damulag ka. Huli pa rin nakalaro mo? Ginawa mo pa kaming target! Ngayon, papatayin ko sa'yo. Anong tunay na laban? Ah! Ah! Ah!
Ano? Susugod ka pa? Punta ka dito! Halika! Halika!
Goal! Maiwan! Ah!
Si Georgina! Kulot!
Diyos ko po, tulungan niyo po kami. Matapos na masalimuot na itong gulong ito. Diyos ko po. Diyos ko po, patnubayan niyo po kami. Patnubayan niyo si Kidlat. Ah, salamat po, salamat po.
Maying!
Patnubayan niyo po kami.
Maying!
Maying! Baka kumapa na siya, anak. Anak, anong gagawin natin?
Iba ako pag ginagalit.
Parating niyo yung mga pulis. Sumuko ka na, hindi ka na makakatakas dito! Kailangan ko sundan si Maying. Baka may mangyari sa kanya.
Huwag! Huwag ka umalis. Baka kung ano naman ang mangyari sa iyo eh.
Nay, malakas ang kutob ko siya, target ng shooter.
Oh.
Darating na yung mga pulis. Huwag kayong mag-alala. Dito lang kayo, ha? Dito lang kayo.
Diyos ko po.
Okay?
Diyos ko naman, Maying.
Maniwala kayo sa akin. Okay, nanay.
Diyos ko po. Leo!
Sino nag-utos sa inyo? Tulungan mo ako!
Sabi ko na nga, be. Yabang mo pa lang. Naamoy ko na.
Pakawalan niyo ako!
Sino nag-utos sa inyo?
Wala kayong mapapala sa akin kaya pakawalan niyo na ako!
Sino?
Pakawalan niyo na ako sabi!
<sighs> Single malt. Masaluhan natin. Okay ba naman? Oo naman. Peace offering ko sa iyo ito eh. Masyadong mainit ang dugo mo sa akin. Ayan, ay tayo. Alam mo, concern na ako sa pamilya mo. Partners tayo, di ba? Kapag may bulilyaso ka, damay ako. Malay ko bang malalaman ko lahat ng nakaraan mo? Wala naman akong pakialam dun eh. Pero seryoso, ex mo ay Maying.
Tutukan mo na lang yung negosyo mo. Hindi yung pagiging intrometido mo.
Ang iniisip ko lang yung asawa mo. Kapag pakiramdam niya na mahal mo pa si Maying, hindi yung titigil hanggang di niya napapatay yung babaeng yon.
Bakit ano sinabi sa'yo ni Scarlett? Anong ginawa niya?
Pareho lang pala lasa ng mga ganito, no? Masarap sa una, pero sisingilin ka sa huli.
Saan nagpunta yun? Si Mama.
Magaling siya, pero pagsisisihan niyang iniwan niya ang nanay niya.